Magandang araw mga ka-horror. Isang bagong kwento na naman ang handog namin para sa inyo. At bago natin simulan ang istorya, huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating channel. Ang ating kwento ngayong araw ay pinamagatang Ang Sumpa ng Mga Mambabarang. Sa isang maliit na baryo sa Visayas, may nakatira umanong dalawang matandang magkapatid na babae na halos hindi lumalabas ng kanilang bahay. Madalas silang nakadamit ng itim at tanging sa gabi lamang nakikitang gumagala. Ang mga tao sa baryo ay naniniwalang sila ay mambabarang, mga mangkukulam na gumagamit ng insekto at espiritu upang manakit ng mga tao. Sabi-sabi, kung magagalit ka sa kanila, maaari kang padapuan ng mga ipis, uod at alupihan na papasok mismo sa iyong katawan hanggang sa ikaw ay mabulok ng buhay. Isang araw, isang batang lalaki ang naglalaro malapit sa bakuran ng magkapatid. Dahil sa kanyang kabataan at kalikutan, nabasag niya ang isang garapon na puno ng kakaibang alikabok at pinatuyong damo. Nagalit ang matandang babae at sinigawan siya. Pag-uwi ng bata, bigla siyang nilagnat at hindi na makakain. Habang lumilipas ang oras, nagsimula siyang magsuka ng maliliit na uod na parang gumagapang mula sa kanyang lalamunan. Nagpunta ang pamilya sa albularyo ng baryo. Sinabi nito, hindi ito karaniwang sakit. Ito ay gawa ng barang. Kailangang harapin natin ang magkapatid. Isang gabi, nagtipon ang ilang matatapang na lalaki at sinundan ang magkapatid. Nakita nila ang dalawang matanda sa isang kubo sa gitna ng bukid, nakapalibot sa kandila at palayok na may lamang mga ipis, alupihan at gagamba. Ang mga insekto ay tila sumasayaw sa kanilang mga kamay na para bang may sariling isipan. Narinig ng mga lalaki ang bulong ng isa sa magkapatid. Ang batang iyon ay dapat magbayad. Sa loob ng tatlong araw, siya ay mamamatay. Kinabukasan, nagsimula ang mga kakaibang pangyayari sa baryo. Mga baboy na biglang namatay, mga manok na naglaho, at ilang tao ang nagkasakit ng walang dahilan. Sa gabi, nakakarinig sila ng paggapang ng mga insekto sa bubong at dingding ng kanilang bahay. Ngunit kapag sinilip, wala naman silang makita.
Ang mga lalaki na nakakita sa ritual ay nagdesisyong sugurin ang bahay ng mga mambabarang. Pero bago pa man sila makalapit, sumulpot na sa kanilang harapan ang libo-libong ipis at gagamba na parang nagtatanggol sa magkapatid. Isa-isa silang tumumba, hinihila ng mga insekto na para bang buhay na bangungot. Dinala ng pamilya ng batang lalaki ang kanilang anak sa simbahan. Doon ay sama-sama silang nagdasal. Bitbit ang mga rosaryo at dasal ng buong komunidad. Ngunit habang nagdarasal, dumating ang dalawang matandang babae. Ang kanilang mga mata ay nagliliyab na parang apoy, at mula sa kanilang mga kamay ay lumabas ang mga insekto, pilit na pumapasok sa loob ng simbahan. Ngunit isang bagay ang nakalimutan ng magkapatid. Hindi nila kayang talunin ang pananampalataya. Habang tumatagal ang dasal ng mga tao, nagsimulang magliyab ang mga kandila sa altar at lumiwanag ang loob ng simbahan. Ang mga insekto ay unti-unting naglaho at ang dalawang mambabarang ay sumigaw ng ubod ng lakas bago tuluyang naglaho sa anyo ng usok. Gumaling ang batang lalaki matapos ang ilang araw, ngunit nanatili ang takot ng mga tao sa baryo. Kahit na wala ang magkapatid, may mga gabi pa ring naririnig ang paggapang ng mga insekto at may mga kwento ng mga taong nakakaramdam ng malamig na hininga sa kanilang tenga habang natutulog. Sabi ng matatanda, ang mambabarang, kahit mawala, ay maaaring mag-iwan ng sumpa at maaaring may iba pa silang alagad na naghihintay ng pagkakataon. Mga ka-horror, nakakatakot siguro ang mapunta sa ganitong lugar kung saan may pinaniniwalaang mambabarang. Pero kung kayo ay nasiyahan sa ating kwento, huwag kalimutang i-like at mag-comment sa ating video. At kung gusto mo pa ng maraming video na gaya nito, mag-subscribe lamang at bisitahin ang ating channel na Pinas Horror.
Hanggang sa muli, mga ka-horror.